No? So pinag-aaralan natin to sitwasyon, i-kinoconnect naman natin siya. At kapag natsyempohan natin, this is only ano, no? This is only a study. So yung mismong magsasabi nito, talaga bang medyo may possession ba o ano, ang magsasabi niyan yung exorcist priest. So kung mai-suggest po natin sa kanila, maibigay yung video to, Doc Lisa, no, kung nakikinig o Doc Willie, wala pong masama kung iano natin, no? Una, anointing of the sick kasi ang pinaka-purpose natin na dito, pa-anoint siya and pa-deliverance if in case, kung ano, ito po yung sasabihin, hindi pa naman natin alam talaga yung final message ng mga exorcist priest. And magbibigay po ngayon ng comment and insight ang mga ano natin dito, expert natin sa spiritual warfare, sina Brother Wendell, Bro Tata, at Bro Romer, no? So sila po ngayon ang magsasabi, may posible ba? Siyempre, hindi naman sila exorcist priest para magsabi talaga, but case officer sila. Sila makakaalam yan base dun sa mga ano lang. Although, yung final pa rin sa exorcist priest na pwede nilang imbitahan. So ngayon, bro, commentary po tayo. Bro Wendell, ready kayo? Bro Tata, Bro Jomer, Bro Romer. Bro Wendell, o si Bro Romer muna. Konting insight nga po, Bro Romer muna, Bro Jando.
Okay, Brother Romer, ano daw? Ano masasabi mo daw doon? Bigay ka ng ano mo, ng opinion mo.
Si Bro Angel ng host. <laughs>
Nandiyan si Bro Wendell, wala pa?
Hindi, later, ano siya, konti lang, nandyan siya, bro.
Later na lang.
Insight lang, commentary.
Sige.
Baka sabihin nila, eh, ako, hindi ako deliverance, ano, no? Baka sabihin nila, nagmamagaling ako, baka may ano ito. Wala po ako sinasabing may ano na, ano, no? But kaya nga binigay ko to para pag-aralan ng mga case officer natin dito kung ano yung masasabi lang nila, no? Kayo po mag-judge ngayon or hindi pa judgment, I mean comments lang, Bro Romer. Umpisa sa'yo.
Yung pinaka ano dyan bro, yung <clears throat> pinaka-essence po talaga niyan, yung background talaga ng pamilya niya. Kasi kung Chinese, yung Chinese yung ano niya, yung pamilya niya, grounded po talaga siya sa occultism. Kasi ang occultism kasi, third to fourth generation, yung curses and spells, baka doon sa mga ninuno pa lang niya, nagsimula yun lahat kung bakit siya nagkagaganon. Kasi yung mga demonyo kasi, once na walang tumatanggap, so mga papasa yung mga Chinese practices nila, ang demonyo, sila yung pumipili kung sino ang papasahan or i-obsess, yung mga ganyan. Kasi marami ng experience ko rin yan noon, yung hindi pa ako sa <clears throat> naging case officer. Tsaka yung sa mga cases ko din sa Bukidnon, Connected sila sa occultism, kaya sila nagkakaganon. Nagsisimula yan once na yung meron kang desire. Yung sabi niya, yung bata pa siya, may yung excessive desire, di ba? Yung excessive desire sa pagtulong, yung excessive desire sa power, doon na nagsisimula yung tawag na demonic obsession.
Yan, sabi ko.
Kasi yung mga demonyo kasi, wise yan sila. Once na ano ka, nagkakaroon ka na ng opening, yung doorway na yung sa kasalanan, yung traumatic experiences, yung pamilya na hindi supportive, yung mga pamilya na hindi, yung parang yung kung ano ang gusto mo, yung desire mo, hindi nila sinusuportahan, doon na ang mga unclean spirits, yung sa mga ano mo, yung ancestors mo, doon na sila magsisimula na magpasa sa iyo kung ano ipasa or ano mga harassment ang ibibigay sa iyo. Kalimitan yan doon sa demonic obsession, doon na magsisimula. Obsessed na obsessed ka sa mga bagay, gusto kang tumulong, gusto ka. Kasi yung pinakauna niyan is background sa pamilya eh. Doon talaga ang pinaka, ano, yung ground natin, battleground natin yung pamilya natin. Kasi tignan mo si Jesus, yung 12 siya sa temple, 12 hanggang 30 ba yun, bro? Ano, di ba? Wala siyang storya doon sa Bible. Saan siya? Saan siya pumunta? Di ba? Nandun siya sa pamilya niya. Yung sinira ng demonyo, yung si Satan, ang una niyang sinira is hindi yung ano, yung pamilya talaga ang pinakauna niya, una niyang sinira. Yung sa family, yung kay Adam and Eve, doon na nagsimula lahat. Sinira niya ang pamilya kasi alam ng demonyo ano ang kahihinatnan kung yung pamilya ay nagkakahiwalay-hiwalay, yung unbroken family. Once na mangyari na yon, doon na magsisimula yung kasalanan, yung atake ng demonyo sa atin at sa buong pamilya. Kasi wala siyang binanggit doon na na-unite sila, di ba? Bro, walang nabanggit na na-unite.
At bro, yun nga, yung bandang una pa lang, sabi niya, di ba, nagkawatak-watak sila, nanay ko, nag-away kami, umalis na kami.
Oo. Watak-watak. <clears throat>
Pagmula nga yung depression nga yung sabi niya na ano, at tama ka kasi po yung parents niya talaga, pure Chinese po talaga, no?
Oo, yun bro. Oh, pure.
So, Ito po pinag-aaralan ang mga nakikinig, pinag-aaralan po natin kasi gusto natin tulungan yung tao. Hindi po para husgahan na baka biktima lang siya.
Mm. Mm.
Eh kung biktima siya, edi hindi naman siya po yung kalaban dito.
Mm.
Ano eh, ang kalaban nga yung kalaban natin spiritual to. So kaya kailangan yung spiritual battle na yan, mga kapatid na nakikinig, yung iba hindi nila masyado nagugustuhan, hindi nila naintindihan, spiritual battle, mahihirapan talaga kayong maintindihan.
Mm.
Di po ba? So kailangan, spiritual battle, ang kailangan dyan, yung marunong sa spiritual warfare. Ang magsasabi niyan at doon tayo makakatulong ang mga case officer. Tuloy, bro.
Sige bro. So, doon pa lang sa pinaka ground battle niya, pamilya talaga ang pinaka root niyan kung bakit siya nagkakaganito ngayon. Pero lahat naman ng mga ano, yung demonic obsession, oppression, may ano naman yan, meron naman yang dahilan. Yung mga ano natin, yung mga sakit natin, merong natural illness at saka preternatural. Mapunta na tayo dyan mamaya. So yung sinabi niya na yung sa pamilya niya na lumayas siya, parang kasi may kaya naman sila eh, kasi Chinese nga eh. Yung sabi mo, pure talaga, yan ang pinaka-delikado. Kasi meron kaming case dito na nakahandle ako. Ano siya? Yung teacher. Tapos, ano siya? Yung Chinese taga Cebu. Pure talaga. Alam mo sino nagpusa sa kanya? Yung mga dragon. Yung dragon na nasa papa niya. Yung dragon worshipper. Yung si Suwa nga, yung ano niya, pangalan, nag-reveal man siya. Si Suwa, si... Ang dami, dami nilang mga dragon eh. Kaya nga, nagtataka, yung boses niya, parang 10 na kikilabutan ka talaga once. First time ko kasi nakahandle ng mga ganon, na once na maganon siya, yung boses niya patong-patong. Sabi ko, hala, first time na nangyari, na narinig ko yan, na patong-patong, ni-record ko pa yon, may record ako niyan. Ang dami niya mga ano, ang dami mga demonyo na pumasok sa kanya, hindi siya possessed. Oppressed siya. Kasi alam niya kung anong nangyayari sa kanya. Kahit na anong sigaw niya na grabe, masakit sa tenga yung sigaw, hindi siya na ano, hindi siya nawawala ng boses. So, yun pala, yung mga Chinese practices at occult practices, delikado pala yun. Kasi yung mga offering nila sa gods nila, sa mga dragons, doon din nagsisimula yun. Kaya doon sa ano, yung sa storya ni Doc, marami na siyang mga ano, yung negative emotions, yung trauma, kasi nagsisimula yung atake ng demonyo doon sa ano eh, demonic obsession. Sa demonic obsession pa lang, Dami na, excessive desire of power, yung gusto mong tumulong, yung excessive ba, yung parang hindi mo kaya nung una, pero gustong gusto mo kahit na wala pa. Delikado yan eh. Yung mga unclean spirit,
Bro Romer? Okay, so dun tayo dun sa palagay nyo sa case officer, although ang exorcist priest ang magsasabi niyan, kayo, no, bago tayo pumunta kay Bro Tata at Bro Wendel. So may connection ba talaga yung napapansin niyo? Unang-una yung kailangan yung dating mga Chinese siguro, no, although hindi tayo ano, case officer niya talaga mag-ano diyan, mag-handle. Pwede bang may connection din yung nag-pray over sa kanya daw na hinulaan siya, ganon-ganon?
May connection din bro.
And yes, di ba?
Kasi yung maano yun bro, yung contaminated ka na dun sa mga ano mo, yung sa kaninunuan mo, tapos nalapitan ka ng pastor na meron ding ano, meron ding psychic ability na vision vision, doon na nagsisimula.
Oo, oo. Nalapitan pa, oo. Psychic ability. Yes.
Doon na nagsisimula na mas mama-open pa, mag-upgrade pa yung ano mo, yung harassment mo niyan.
That, Sige po. So bali Bro Romer, so i-connect natin yun doon sa sakit niya ba? Di ba? Pag oppression naman wala naman ano, di ba? Wala siyang ano, wala naman diagnose. Eh, pero ito may na-diagnose eh. Ano bang palagay niyo doon?
Oh, ano bro, merong ano bro, yung merong sumabay, may sabay na ano, kasi may case si Padre na taga Cebu na nagte-take siya ng pills.
May connection doon sa sakit niya?
May stage 4 na siya na cancer, merong findings ang doktor. Kaso lang, nung pag-deliverance niya, nanginginig na siya, nagre-react na siya, suka na siya ng suka, ganon, malaki na yung tiyan. After 3 days, nag-flat, automatic, nawala yung stage 4 cancer. May ganyan. May ganyan, bro.
So, kaya nga possible. So, sa tulong po natin ngayon, para punta tayo kay Bro Tata, ano po yung pwede natin may advice sa family niya? Sana may ano sa atin to.
Ayaw, bro.
Ito po ang purpose nito para makatulong lang po, no? Spiritual warfare. Sa mga nagko-comment, wala po kayong alam sa spiritual warfare kasi kaya kailangan ang magsasabi po nito itong mga expert natin, no, na nag-aral talaga. Ano po masasabi niyo ngayon sa mga ano, sa mga pamilya niya na pwedeng gawin makatulong naman? Malay natin, gaya na sinabi niyo, mayroong stage 4 cancer na wala dahil na deliverance, tama? So
Opo. So, ang pinakaano nito bro is yung reconciliation sa ano, reconciliation sa pamilya niya una. Kasi hindi naman, yung sabi ni Bro Wendell noon, hindi naman pwede tayo na opera diretso without
diagnosed.
diagnosis ano. So, ang pinaka-importante dito bro, hindi diretso agad deliverance at saka exorcism. Ang pinaka-importante talaga bro is catechism, Dapat ma-unite yung pamilya nila. Una, mawala yung galit, mawala yung mga hinanaing, sama sa puso, yung lahat ng ano, yung mga practices nila dapat i-renounce, magkumpisal sila lahat, balik conversion ang pinaka-importante dito, bro. Ang isipin natin is salvation of our soul. Ang pinaka-importante niyan, bro, sa spiritual warfare, hindi lang yung deliverance na diretso tayo. Ang una nating gawin is unity. Yung dapat yung conversion. Tapos pagkatapos niyan, punta tayo sa sacraments, magkumpisal. Kasi hindi naman tayo pwede magkumpisal without yung hindi natin maano, walang kapatawaran muna sa pamilya natin, di ba? Kasi may sama kaya ng puso.
So bro, your suggestion now is, siyempre hindi naman tayo mismo yung direct na papayo doon sa pamilya ni Doc Willie po, no? So pwede, anong may mapapayo nyo, no? Pwede bang sabihin na lang natin sa kanila magkumuha sila ng exorcist priest para ma-deliverance si Doc Willie? Palagay nyo baka makatulong.
Pwede naman, bro.
Advice nyo po para sa mga pamilya niya kung makikinig sila.
Pwede naman po na pumunta kayo sa mga exorcist priest sa Maynila, tapos ikakatekize kayo, kakatikism kayo muna, tapos yung ma-reconcile yung buong pamilya, tapos i-renouncement sa lahat ng mga occult practices na ginawa ng mga ancestors nyo, tapos mag-undergo na ng exorcism or deliverance. May ganyan naman, bro. Baka hindi naman, ano, may grasya naman, may healing naman doon sa sacraments. Tapos pagkaano niyan sa sacraments, pag deliverance or exorcism, malay natin, merong miracle na mangyayari. Hindi man yung matanggal yung sakit, pero nahihil yung puso sa bawat isa. Yun ang pinaka-importante, bro. Kasi marami dito na pumupunta, gusto nilang mahil. Huwag tayong magpatrap sa healing. Yun ang palaging balik-balik namin sa katekisim na huwag kayong magpatrap sa healing. Magpatrap kayo sa sacraments at saka sa conversion, yung salvation ng kaluluwa sa ating pamilya. Yun ang pinaka-importante, bro, sa lahat. Pagka mangyari man yon, pagka na-deliverance ka, instant healing, walang problema, bro. Yun ang pinaka-importante talaga.
Yun, so maraming maraming salamat, Bro Romer, no? So yan po, isa sa mga ano natin, no, sa matagal ng case officer sa mga ganyan spiritual warfare, at sana, no, maibigay niyo po sa ano, sa Doc Lisa, Doc Willie, ito po ay pag-aaral sa libre actually, no, libre pag-aaral po sa iyong kalagayan na baka sakali makatulong po ang punto por punto. Ngayon po, dumako po tayo sa isa pa, si Bro Tata, nandiyan po ba kayo? Konting insight lang at comments at advice niyo po para makatulong tayo sa pamilya ni Doc Willie.
Yes, maraming salamat, Brother Angel. At saka salamat pala sa palabas mo dahil nalaman natin based po sa video na pinalabas mo kang Doc Willie Ong. Nalaman natin ang kanyang background based po siyang mga video ha. So unang-una, medyo complicated dahil background sa Chinese, speaking Chinese, ang daming mga occult practices, African practices, mga superstitious. Pangalawa, may galit siya sa kanyang pamilya. So isa na yung hatred. Yun ang opening ng demonyo, yung hatred. Baga. Then pangatlo, yung depression, baka na-depress siya pagpasok na sa politika. Isa yun na yung narinig natin, ang daming bashers niya sa kanya, kahit pa ilan pa siyang mga tatakbo sa politics, hindi siya mananalo. So baka overconfident po siya sa sarili dahil bilang kilala siya sa social media, bilang doktor, magbigay ng tip sa ating health, at saka yon, baka isa yon sa pasukin ng demonyo.
Bro Tata, sinabihan daw siya ng prophetic pastor, nag-pray over sa kanya kasi, kaya parang yun ang naging ano niya eh, guide niya.
At sa, oh,
Ngayon, nagpupumilit na siya dahil sinabihan siyang may nakita kung ano, ganun, ganun.
yes.
Kaya bigla siyang nag-ano nun eh, bigla siyang nag-ano ng ano ng Vice President kagad, naghangad.
So isa na yon, contaminated na siya sa naturang albularyong nag-healing sa kanya. Oh, so ang dami. Bigat talaga ang sitwasyon. So lalo lang, may matake na siya gabi-gabi, kung di ko magkamali, yung may maitim na kamay, sabi niya, tuwing gabi, di ba?
Yun na nga ang inano ko kanina, kinonek ko lahat yan.
Yeah.
Connected sila, no po?
So, yung grabe kabigat yung sitwasyon ni Doc Willie. Ang pinaka-importante, makatikisim yung pamilya niya at saka willingness ang pinaka-importante. Ha? Willingness. Kahit pa ano pang gawin natin dito, pero hindi walang willing, hindi willing yung pamilya niya. So, kailangan unang-una ikatikisim sila para malaman nila kung ano importante. Lalo na para sa kanya, indifferentism. Kahit sa asang relihiyon, pwede siya magpunta.
Isa pa yon.
Akala ko niya noon, Seventh Adventist po siya. Pero yung last niyang video ngayon, nagbanggit na siyang Mama Mary at ni Saint Padre Pio.
<laughs>
Diba? Yung palaging para sa kanya, okay lang magpunta sa iba't ibang reliyon. Ah, grabe ka complicated si Doc Willie. Sorry po. Basta bisla sa video niya, ha? So, pinag-importante, kung willing sila magpunta ng kanilang exorcist para mapayuhan sila, makatikisim sila, ang pinag-importante, ang willing yun, willingness sa pamilya. Para po, siguro, para sa akin na personally, Yung nagkasakit siya, posible isa na yon sa dahilan sa contamination niya, grabe, mabigat yung contamination niya. So ang ating payo, Brother Angel, willing sila na magpunta sa isang exorcist para mapayuhan sila. Yun lang siguro, makapaligtas pa yun. Dahil yung experience, Brother Wendel, yung stage 4 cancer na sa breast cancer, stage 4 na ha. Pero nagpunta lang sa aming office sa Healing Deliverance dahil para i-healing lang, nag-react pero milagro dahil negative ang stage 4 cancer na, negative.
Amen.
So, isa yun, sasakyan ng demonyo yun.
Yan po ah.
Oh.
Pakinggan niyo po itong mga nakikinig ngayon, mga viewers, mayroong hindi nag-a-agree sa ginagawa natin. Nakita niyo po, mayroon pong posibilidad kasi yung ginagawa natin na baka makatulong kay ano, may stage 4 yung mga nangyayari dito na sinasabi ng mga case officer natin na talagang gumagaling din. So ibig sabihin, there is still hope, no? Kaya ito po yung purpose ng ano natin. There is still hope for Doc Willie. Yun po yung purpose natin. Wala, hindi yung i-chismis siya. No, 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 no. Mali po. Hindi i-chismis to kundi para tulungan yung tao na sa anumang paraan namin na makakatulong. Kaya nandito po ang mga deliverance minister natin na nagbibigay ng mga payo. Libre po nga po ito. Eh. Concern lang po tayo. Baka sakali lang po, no? Only God knows. Tuloy bro, Tata.
So, yun lang siguro, Brother Angel. So, malaking posibilidad ng yung may sakit ni Doc Willie Ong, yung cancer, posible. Isa na yun sa attack ng demonyo. Sinasakyan ng demonyo. Yun lang ang ating payo. Kung willing sila, magpunta ng exorcist para mapayuhan sila, makatikism sila, yan, magpa-deliverance. So, alam mo na ng exorcist, anong dapat gawin sa isang taong willing na magpa-deliverance, Brother Angel. So maraming salamat, Brother Angel.
Amen.
So maraming salamat sa palabas mo dahil malaking ang daming nalaman ko patungkol sa background ni Doc Willie Ong. Maraming salamat.
Amen. Maraming salamat po sa Diyos. At yan po yung mga comment ng mga ano natin, no? Mga expert na po yan, <laughs> sa deliverance minister na po yan sa talaga sa totoong buhay po, no? So alam nila yung mga spiritual warfare na ganyan. So tingnan nyo, may mga cancer gumagaling. Ito po kasi naisip ko eh, na nung pinakinggan ko to, naku sabi ko, ya ano ko sa punto por punto, baka makatulong, no? Kasi alam mo, ilang buwan na lang siya tinaningan. So, malay niyo po, di po ba, God's works in a mysterious ways.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.